Hello, kumusta? Ako si Miguel at ito ang Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayong araw, pag-uusapan natin ang pangunahing red light district sa Pilipinas. Pag-uusapan natin yung Fields Avenue sa Angeles City sa Pampanga. At alam ko na merong ibang red light district sa Pilipinas, sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Pero ayon sa mga nabasa ko, yung Fields Avenue ang pinakamalaki na red light district at yung pinakasentro. At dahil din na madalas akong dumadaan dito at nakita ko mismo yung Fields Avenue, madaming mga restaurant dito. Dati pumupunta kami dito ng mga kaibigan ko para kumain at para makita yung mga nangyayari. Kasi sobrang kakaiba yung mga pangyayari doon dahil syempre yung prostitusyon ay illegal sa Pilipinas, pero yung Fields Avenue ay talagang halos nasa gitna, nasa bungad ng kalsada ang simula. At meron pang estasyon ng pulis doon. Ibig sabihin, kung illegal yung prostitusyon, bakit may pulis? Bakit may estasyon ng pulis? Pero ayon sa mga sources, may mga paraan ang mga bar para iwasan ang mga batas. Dahil sa Pilipinas, bawal ang prostitusyon at bawal ang sex kasama ang bata na may edad na mas mababa sa 18. Ibig sabihin, rape yung sex kasama yung bata na under 18. Pero may mga paraan ang mga bar manager, ang mga may-ari ng bar, para sumunod sa batas o hindi lumabag sa batas. Halimbawa, yung mga babae ay tinuturing na entertainers at hindi sex workers. At yung mga bayad para sa sex ay hindi bayad para sa sex, pero fine, mga fine na binabayad ng mga patron sa bar. At Yung sa edad naman, may report din ang The Fuller Project. May report din ang The Fuller Project na yung mga may-ari daw ng bar ay nagkukunwari na sinusunod ang age requirement. Ibig sabihin, meron silang mga trabahadora na under 18. Nag-interview daw sila ng mga babae at yung pinakabata na na-interview nila ay 10 taong gulang, 10 years old lang. At meron pa silang in-interview na babae na 14 na taong gulang lang. At syempre, nagkukunwari siya na 18 taong gulang. At meron daw siyang mga pekeng papeles para makuha yung trabaho sa bar. At may dumating na turista na Amerikano at yung presyo ay 2,000 piso o $38 US dollars. At yon ang presyo para dalhin nung Amerikanong turista yung 14 na taong gulang sa hotel niya. At ayon din sa mga interview nila, maraming mga babae na nagtatrabaho o mga prostitute ay gustong tumigil sa pagiging prostitute pero hindi nila alam kung paano. May mga ibang kaso naman na yung pamilya mismo ang nag-uudyok doon sa bata, doon sa babae, para magtrabaho, para kumita ang pamilya nila. At sabi ng The Fuller Project na yung karamihan daw sa mga kliyente ay Amerikano at merong mga turista na pumupunta talaga sa Pilipinas para lang sa sex, para lang sa sex tourism. Kahit na meron yung 2003 Protect Act sa batas sa Estados Unidos na yung mga US citizen na gagawa ng child sexual exploitation ay makakasuhan kahit na wala sila sa Estados Unidos. Pero kahit na merong Protect Act na batas, nangyayari pa rin ito sa Pilipinas. At yung sa Fields Avenue, ito yung kalye sa Angeles City, sa Pampanga, ay nagsimula dahil noong 1940, nagkaroon ng mga bar sa Fields Avenue kasi yung Fields Avenue ay malapit sa Clark Air Base at nandoon yung mga sundalong Amerikano.
Nung 1940s at 50s, tatlo lang daw ang bar doon. Pero dumami ng dumami noong 60s at lalo na noong Vietnam War, noong 55 at 1975, dumami yung sundalong Amerikano at mas madami ang mga na-deploy na sundalo sa Clark Air Base. At noong 1992, umalis ang mga Amerikano, ang mga sundalong Amerikano, lalo na dahil pumutok yung Bulkang Pinatubo. Siyempre, nabawasan ang mga kliyente ng mga bars doon. Pero nagkaroon ng mga bagong kliyente. Ngayon, yung mga Hapones at mga Koreano. At kung pupunta kayo doon, yung Fields Avenue, maraming mga Hapones at Koreano at madaming mga negosyo na Koreano. At malapit din yon sa Korean Town. Kasi sa Pampanga, sa Angeles, merong Korean Town. At sa Korean Town, madaming mga restaurant, mga karaoke bar, at iba't ibang bar na Koreano. Lahat ng sulat ay nasa Koreano at mapapansin nyo na maraming Koreano ang nandoon. At tulad ng sabi ko kanina, hindi pwede ang prostitution. Pero yung mga babaeng nagtatrabaho doon ay may ibang job title. Hindi prostitute, pero Guest Relations Officer o yung GRO. At madalas to makita yung may mga poster sa labas ng bar na humahanap sila ng GRO para magtrabaho. So isa yung paraan para hindi sila lumabag sa batas. At noong 2010, yung Fields Avenue ay nagkaroon din ng walking street. So yung walking street ay yung pedestrian na kalsada para lang walang mga sasakyan at yun, pwedeng maglakad, pwede mong makita yung iba't ibang bar at iba't ibang restaurant. At malapit to, tulad ng sabi ko, sa gitna ng Angeles at Balibago, malapit sa mga mall, malapit sa mga parke. At sa tingin ko, malaking problema ito, lalo na mabilis ang development sa Angeles City, sa Clark, at dumadami ng dumadami ang mga turista.
Gumaganda ang paliparan doon. So gumaganda ang access ng mga iba't ibang tao, kahit mga lokal o kahit mga turista. At ang nakakalungkot dito, tulad ng sabi ko kanina, parang open secret na alam ng mga tao na merong prostitution doon. At tulad ng report ng The Fuller Project, marami silang na-interview ng mga menor de edad. Pero nangyayari pa din at mangyayari. At hindi ito usap-usapan ngayon kahit sa totoo lang isang malaking problema. Yun lang. Salamat sa oras nyo. Merong Patreon kung gusto nyo itong podcast at may transcript, libre lang sa description. Salamat at paalam.